Sa botong one ninety-three na pabor, apat na kontra at walang nag-abstain, inaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill one one three one seven o ang panukalang patawan ng kalahating milyong piso na multa ang mga mahatulang guilty sa pagiging nuisance candidate o mga kandidatong panggulo sa eleksyon. Layunin ng panukala na mapreserba ang integridad ng halalan sa pamamagitan ng pagdaragdag ng grounds para sa kanselasyon ng Certificates of Candidacy ng kandidato. Kapag naging ganap na batas, aamyendahan ang Omnibus Election Code of the Philippines o ang Batas Pambansa eight eight one. Aamyendahan din ang definisyon ng nuisance candidates at isasama na ang mga individual na naghain ng kanilang kandidatura para kumita o tumanggap ng iba pang konsiderasyon. Ang nuisance candidates ay silang mga individual na naghain ng Certificate of Candidacy upang sirain ang proseso ng halalan, magdudulot ng kalituhan sa mga botante dahil sa pagkakapareho ng pangalan o apelyido nito sa ibang kandidato at iba pang pamamaraan na nagpapakita na wala talagang intensyong tumakbo.